Hosea, Ikalawang Kabanata. Kaya tawagin ninyo ang inyong kapwa Israelita na aking mga mamamayan at kinaawaan. Sumama sa ibang lalaki si Gomer. Mga anak, sawayin ninyo ang inyong ina, dahil iniwan na niya ako na kanyang asawa. Sabihin ninyo na dapat tigilan na niya ang pangangalunya. Kung hindi siya titigil ay huhubaran ko siya, at ang kahubaran niya ay gaya noong siya ay isinilang. Gagawin ko siyang parang disyerto o ilang, at pababayaang mamatay sa uhaw. At kayong mga anak niya ay hindi ko kaaawaan, dahil mga anak kayo ng babaeng nangangalunya. Nakakahiya ang ginagawa ng inyong inang nagsilang sa inyo. Sinabi pa niya, hahabulin ko ang aking mga lalaki na nagbibigay sa akin ng pagkain, tubig, telang lana at linen, langis at inumin. Kaya babakuran ko siya ng matitinik na mga halaman para hindi siya makalabas. Habulin man niya ang kanyang mga lalaki, hindi niya maaabutan. Hahanapin niya sila pero hindi rin niya makikita. Pagkatapos sasabihin niya, babalik na lang ako sa asawa ko, dahil higit na mabuti ang kalagayan ko noon sa piling niya kaysa sa ngayon. Hindi niya naisip na ako ang nagbigay sa kanya ng mga butil, ng bagong katas ng ubas, langis, at maraming pilak at ginto, na ginawang rebulto ni Baal na kanilang Diyos-Diyosan. Kaya pagdating ng tag-ani, ay babawiin ko ang mga butil at ang bagong katas ng ubas na aking ibinigay. Babawiin ko rin ang mga telang lana at linen na ibinigay ko na sana'y pantakip sa kanyang kahubaran. At ngayon ilalantad ko ang kanyang kahalayan sa harap ng kanyang mga lalaki, at walang makapagliligtas sa kanya mula sa aking mga kamay. Wawakasan ko na ang lahat ng espesyal na araw ng pagsamba na ginagawa niya taon-taon, buwan-buwan at linggo-linggo. Sisirain ko ang mga ubasan niya at mga puno ng igos na ibinayad daw sa kanya ng kanyang mga lalaki. Gagawin ko itong parang gubat at kakainin ng mga mababangis na hayop sa gubat ang mga bunga nito. Parurusahan ko siya dahil may mga panahong nagsusunog siya ng mga insenso sa Diyos-Diyosang si Baal. Nagsuot siya ng mga alahas at humabol sa kanyang mga lalaki, at kinalimutan niya ako. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Pero masdan mo, dadalhin ko siya sa ilang at muling liligawan hanggang sa mapaibig ko siyang muli. Pagbalik namin, ibabalik ko sa kanya ang mga ubasan niya, at ang lambak ng Akor ay gagawin kong daanan na magpapaalala ng magandang kinabukasan. At sasagutin niya ako katulad ng ginawa niya noong panahon ng kanyang kabataan, noong kinuha ko siya sa lupain ng Ehipto.
Sinabi ng Panginoon sa mga Israelita, sa araw na iyon ng inyong pagbabalik sa akin, tatawagin ninyo ako na inyong asawa, at hindi na ninyo ako tatawaging Baal. Hindi ko na hahayaang banggitin ninyo ang mga pangalan ni Baal. Sa araw na iyon makikipagkasundo ako sa lahat ng uri ng hayop na huwag nila kayong sasaktan. Aalisin ko sa lupain ng Israel ang lahat ng sandata, tulad ng mga pana at espada. At dahil wala ng digmaan, matutulog kayong ligtas at payapa. Ituturing ko kayong asawa magpakailanman. Gagawin ko sa inyo ang matuwid at tama. Mamahalin ko kayo at kaaawaan. Itatalaga ko sa inyo ang aking sarili ng buong katapatan, at kikilalanin na ninyo ako bilang Panginoon. Sa araw na iyon, sasagutin ko ang mga dalangin ninyo. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Magpapadala ako ng ulan upang tumubo sa lupa ang mga trigo, ubas, at mga olibo para sa inyo na tinatawag na Jezreel. Patitirahin ko kayo sa inyong lupain bilang mga mamamayan ko. Kaaawaan ko kayong tinatawag na Lo-Ruhama, at tatawagin ko kayong aking mga mamamayan, kayong tinatawag na Lo-Ami, at sasabihin ninyo na ako ang inyong Diyos.